Mas maraming mga barko ng China namataan sa Scarborough o Panatag Shoal kung saan patungo ang civilian convoy ng Atin Ito Coalition. Narito ang detalye. Idineploy ang Cessna Caravan plane ng Philippine Coast Guard para sa isang maritime patrol sa Scarborough o Panatag Shoal. Kasabay ito ng civilian convoy ng Atin Ito Coalition na tila pinaghandaan ng China dahil sa dami ng namataang barko nila. Mula rito sa Maritime Domain Awareness Flight ng Cessna Caravan Plane ng Philippine Coast Guard, makikita kung gaano karaming mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang nakabantay sa Scarborough o Panatag Shoal. Sabi ng P C G, kung ikukumpara noong mga nakaraang araw, mas marami ngayon ang mga barko ng China. seventeen nautical miles mula sa silangang bahagi ng Panatag Shoal, tatlong barko ng China Coast Guard ang nakita. Dalawa pa ang mas malapit ng three nautical miles sa hilagang silangang bahagi. Nakahilera naman malapit sa Bahura ang ilang Chinese Maritime Militia vessel. Ang isa rito, nakapwesto pa sa mismong entrada papasok sa lagoon. Mapapansin din na nakakabit ang dalawang layer ng floating barrier na binabantayan ng mga kulay puting maritime militia at iba pang barko ng China Coast Guard. Namataan din ang isang barko ng People's Liberation Army Navy twenty-seven nautical miles mula sa Panatag Shoal. Mayroon pang isang warship na hindi nakita sa bisinidad pero makailang beses nag-radio challenge at may naging babala sa eroplano ng P C G. Sa kabuuan, walong barko ng China Coast Guard, sampung Chinese Maritime Militia vessels at isang warship ng P L A Navy ang namataan sa kalahating oras na aerial survey. Ayon sa P C G, exaggerated ang ganitong bilang kung ikukumpara sa karaniwang deployment ng mga barko ng China sa Panatag Shoal at maaaring dahilan ang civilian convoy ng Atin Ito Coalition.
Inisip nila the more vessels that they deploy, it will threaten ang uh, mga ganitong initiative ng civilian groups like uh, Atin Ito, no? Para hindi na tularan pa ang ibang other civilian organized initiative na magkaroon pa ng ganito. That's the first possible reason, no? But the other second reason is we can also Think or assume na siguro ang People's Republic of China is also afraid on their own stories, no?
Kung umabot naman sa sukdulan ang gagawing harassment sa mga bangkang kalahok sa convoy, sinabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na ang China ang malalagay sa alanganin.
Kung ang China would do that kind of aggression uh, against this uh, civil society who is just exercising our sovereign rights in these waters, definitely we are on the position of moral high ground. No? The international community will really condemn and criticize China's level of aggression kapag ginawa nila yan sa ating mga kababayan.
Sa ngayon, tatlong barko na ng P C G ang idineploy para magbigay seguridad sa civilian convoy, kabilang ang B R P Bagacay na pinuntirya ng water cannon ng China Coast Guard kamakailan. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.